Gising na pala ang anak sa mayaman. Mabuti nagising pa kayo. Tanghali na naman ang bangon ninyo. Kay nababad na naman ang mga mata ninyo. Kakasilpo ninyo. Napakasarap talaga ng mga buhay ninyo. Dapat hindi pa kayo gumising. Napakahusay talaga ninyo. Pagkagising ninyo, lalamon na lang kayo. Tapos ngayon, maghahanap na ng kakainin. Kay nagutom na. Sarap talaga ng buhay ninyo. Kain, tulog, cellphone, lakwatsa. Paghusayan ninyo yung estilo ninyo. Pagkagising, tutunganga. Oh, ba't nagtunganga ka pa? Hindi ka pa kakain? Senyora, kain na. Kay kawawa ka naman kung magutom ka dyan. Nakakahiya naman sa inyo kapag magutuman kayo. Pakaswerte talaga. Iba talaga kapag anak sa mayayaman.